Guys, good evening. Lakad ulit tayo. Kaka-out lang sa work. Kumusta kayong lahat dyan? Mainit pa rin dito sa Kuwait pero hindi na katulad ng dati. Okay na yung weather niya. Nasa forty-two degree na lang. Dati forty-nine, forty-nine, forty-eight, ganun, forty-seven. Ngayon forty-two na lang. Kumusta ang araw? Kumusta ang work nyo, guys? Sa tuwing sumasakay ako guys sa ano sa sa bus, marami akong naririnig na mga Pilipina na sabi nila is hindi raw sila sinasahuran ng mga tinatrabahuan nila. Lalo yung mga nagtatrabaho sa labas. Marami akong na-encounter na mga Pilipina na hindi raw sila binibigyan ng sahod. Two months na, isang buwan, ganun, sa work nila. Tapos hindi daw sila binibigyan. So, malaki talaga yung pasasalamat ko kasi sa work ko na to, nag one year ako nung May. So, binibigay naman ni Madam palagi yung sahod namin every month. So, it's a good blessings for me. And I'm thankful for that. I hope kayo din, guys. Sana kayo din, binibigyan din ng sahod. Kasi yun ang kailangan natin eh, para sa pamilya natin. So, ingat kayo palagi, guys. Thank you for watching.